Ito po ay mag-isang linggo na na naka-flare up yung gout ko. Yung pong gout na dati nasa paa ko lang, ngayon po ay napunta rito sa aking hintuturo dito po sa lugar nito. Ayan po, at kung makikita ninyo, eh magapa.
Good day po mga kasenyor. Welcome po sa aking channel, Senior Filipino YouTube channel po. Kumusta po kayong lahat? Pasensya na po at ngayon lang uli ako nakapag-upload ng video. Ilang araw na po akong walang ini-upload. At dahil nga po sa nagkaroon ako ng kuwan sa kamay, gout, na hindi ko magamit yung aking daliri at namaga po ng todong maga na napakasakit. Hindi naman po ako makapag-upload ng video dahil nga sa ako nga lang ang nag-e-edit nung aking mga ginagawang video. Eh, hindi ko po mapindot yung mouse nung aking computer at talaga pong kahit masagi lang itong aking kamay, eh, hindi ko makuha yung sakit. Kumbaga eh, talagang masakit. So ipinagpahinga ko po ng ilang araw at saka ako ay umiinom ng gamot na para sa gout. Yun nga pong aking mga video eh naipon at hindi ko nga mai-upload. Dati po kasi itong aking gout ay sa paa, nagpe-flare up sa bukong-bukong or sa big toe ng aking paa. Pero ngayon po eh lumipat dito sa aking kamay, sa dito po, oh, dito. Ayan, papakita ko sa inyo dito sa lugar na ito. Eh ito po eh kanan, kaya hindi ko ma-click yung aking mouse. Kaya nga po ako eh humihingi ng paumanhin sa inyo at sa ngayon lang ako uli makakapag-upload ng video. At ipapaliwanag ko po tuloy sa inyo kung ano po ba yung gout, yung aking sakit na nararanasan sa mga kasukasuan.
Ito po kasing gout, kung talagang pagbabasihan, ang gout ay isang uri ng inflammatory arthritis po na nagdudulot ng sakit at pamamaga sa iyong mga kasukasuan. At ito po ay nangyayari kapag marami kayong nakain na pagkain na matataas ang purine. At pag mataas po ang purine, ito ay naiipon as uric acid sa inyong katawan. At ang pinakakaraniwan pong naapektuhan ay iyong hinlalaki ng paa. Sa paa pa nag-uumpisa. Pero maaari rin po itong makaepekto sa ibang mga joints. Kabilang na rin po yung mga tuhod, mga bukong-bukong, mga paa, mga kamay at pulso, at mga siko. Ang isang doktor po or healthcare provider ay makapag-a-advise ng mga gamot at mga pagbabago sa inyong diet para mapababa ang iyong uric acid level at mapaliit ang dalas ng gout attack sa hinaharap. Kaya nga po ako, siguro nung ako ay nagkaroon ng gout flare-up, eh dahil nga po sa napagsunod-sunod ko yung pagkain ng red meat. At saka po nakakapag-ulam kami ng mga isdang dagat na kuha naman, <clears throat> na ang karaniwan lang po naman namin inyuulam ay yung mga galunggong na yan, yung mga walang kaliskis na kuwan, na isda. So siguro yun po ang naging dahilan ng na-trigger yung aking gout. Ang hindi nga lang po maganda eh sa kamay ko napapunta yung pamamaga ng kasukasuan sa isang daliri ko. So, yun lamang po mga kasenyor at ako po ay muling nanghihingi ng paumanhin sa aking mga subscriber at supporter na wala po akong naging upload lately nitong mga huling araw. At hindi ko nga po, gaya po ng ipaliwanag ko kanina, eh, hindi ko po magamit yung aking daliri sa pag-e-edit ng aking video. So, Inuulit ko po, pagpasensyahan nyo na po at hindi ako nakapag-upload ng ilang araw. Hanggang dito na lang po yung aking video at sana po ay maunawaan ninyo ang hindi ko pagkaka-upload ng ilang araw. At maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin sa pagpapaliwanag ko o sa pag-iintindi ninyo sa paliwanag ko. Hanggang sa susunod na video na lang po ulit tayo magsama-sama mga kasenyor. Sige po, babay na po.